Apat na araw na lang at balik eskwela na ang mga estudyante, pero maaaring hindi lahat ay makasabay. Libo-libong pamilya ang biktima ng malawakang baha dahil sa walang humpay na ulan na dala ng habagat na pinalakas ni Bagyong Carina. Lumikas sila sa mga evacuation center, kabilang na ang mga eskwelahan. Sa Diosdado Macapagal Elementary School sa Quezon City, nasa isang libong pamilya pa ang nanunuluyan.
Malapit na sa ulo. Linangoy ako ng anak ko. Tinawid ako dito sa Petro, ano, dito na sa barangay.
Siyempre, mag-aaral na yung mga bata sa Monday. Wala kami magawa kung babalik na naman kami.
Sabi ng school principal, hindi nila maituloy ang paghahanda para sa pagbubukas ng klase dahil sa mga evacuee.
Kung may evacuees pa, definitely siguro talagang uh, madidelay ang school natin. No? Pero sa ibang school, baka makapag-open sila.
Dito sa Malanday Elementary School sa Marikina City, nasa anim na raang pamilya ang nananatili pa rin. Yung bahay kasi ng ilan dito, lubog sa baha. Ngayong humupa na, paglilinis naman ang kanilang ginagawa.
Naaabala din po. Tas lalo na po may sakit din po yung asawa ko. Hindi po kami na, makakapag, makakapagtrabaho kung, kung wala, kung sira po yung, ano, yung bahay po namin lubog.
Nakakatakot. Kaya lang, pinipilit na lang na nating lumaban. Kahit na gusto man namin umalis sa lugar na yon, pagka gan- ganitong tagulan, eh, talagang kinakabahan pa rin.
Katulad ng paaralan sa Quezon City, nag-aabang din ng direktiba ang Malanday Elementary School sa Marikina City mula sa Department of Education.
Kung bukas ay mag, uh, uuwi na ang lahat, kakayanin naman natin. Pero kung hindi, syempre bibigyan din kami ng time.
Ang hiling ng ilang lumikas, ayuda para makapagsimulang muli mula sa unos. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.